Vice Ganda, hindi na makakasama sina Maris at Anthony Jennings sa kanilang MediaCon. Mamaya na nga magaganap ang MediaCon nila Vice at mga cast ng The Breadwinner. At dahil nadadamay na nga ang kanilang pelikula sa isyu nila Maris at Anthony Jennings, ay hindi na nga nila isinama ang dalawa sa kanilang MediaCon mamayang hapon. Marami naman ang natuwa dahil mas makakabuti ito sa kanila para makaiwas na din sa mga isyu. Wala na din sila sa kanilang inilabas na poster. Kahapon din ay magkakasama ang mga cast ng The Breadwinner. Nagkaroon din sila ng mga interview at pag-games.
Kaya sa araw ng Pasko, piliin niyo pong panoorin ang aming pelikula. Anong pamagat nito? And the Breadwinner is... December twenty-five, directed by Jun Lana!
Nagkita naman kahapon sina Vice at Bimby na bunsong anak ni Miss Kris Aquino.